Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 10, 2024, Huwebes ng ika-27 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galatia, chapter 3 verses 1 to 5. Nahihibang na ba kayo, mga taga-Galatia? Sino ang nakagayuma sa inyo? Maliwanag na ipinahayag sa inyo ang pagkamatay ni Hesu Kristo sa krus. Ito lamang ang ibig kong malaman sa inyo. Tinanggap ba ninyo ang Espiritu dahil sa pagsunod sa kautusan o dahil sa inyong pakikinig at paniniwala sa mabuting balita tungkol kay Kristo? Napakahangal ninyo. Nagsimula kayo sa Espiritu at ngayon nagwawakas sa laman. Wala na bang halaga ang naging karanasan ninyo? Marahil naman ay meron. Bakit ba ipinagkakaloob sa inyo ng Diyos ang Espiritu? Bakit ba siya gumagawa ng mga himala? Dahil ba sa inyong mga gawa ayon sa kautusan o dahil sa inyong paniniwala sa mabuting balita? Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay nagpapatuloy pa rin tayo sa ating pagbabasa at pagninilay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galatia. Matapos po kahapon na ipaliwanag sa atin kung paanong itinama ni Pablo si Pedro sa kanyang pakikitungo sa mga Hentil, ngayon naman ay muli niyang kino-confront, no, ang mga taga-Galatia tungkol sa pagbabago na umiiral nung panahong ito. Sabi nga po, tinanggap nila ang pananampalataya ng mabuting balita sa pamamagitan ng kanilang pakikinig sa itinuturo sa kanila. Hindi nila nasaksihan, nakasama si Jesus, pero dahil sa pagpapahayag at pagpapatotoo ni San Pablo, marami roon ang nanampalataya na at nagkaroon ng pananalig kay Kristo na ipinako sa krus, namatay at muling nabuhay. Pero sa kalaunan ay nawawala sila, no? Naliligaw dahil naiiwan na lamang doon siguro, no, sa paglipas ng panahon, sa pagpapasa Yung mga unang tumanggap ay either nalimutan nila kung paano ito ipinaliwanag, kung paano ito isinabuhay. Kaya dito sabi ay naiiwan na lamang sa kautusan. At bahagi ng kautusan po siguro yung naging kultura o nakakasanayan na lang na gawin, nagiging routinary na. Yung bang kahit sa atin po ngayon, no, parang bakit ba tayo nagsisimba? Kasi ito yung tinuro sa atin, ito yung nakasanayan natin, dito tayo lagi dinadala, no? Pero higit kasi doon yung paanyaya sa atin ng sulat ni San Pablo na kaya natin ginagawa ang mga bagay na ito, yung mga ritual, kasama niya dyan siguro yung pagnonobena, mga prosesyon, mga santo, mga kung ano pa man na mga ritual na ginagawa natin. No? Baka ito ay dahil na lamang sa kautusan o kultura, makawala na tayo doon sa tunay na kahulugan na dahil tayo ay naniniwala sa mabuting balita. Ito yung pinakakagiitan, no, ni San Pablo. Kaya nga sabi niya, nagsimula kayo sa Espiritu, pero bakit ngayon ay nagwawakas sa laman? Pag sinabi kasing laman, yung physical, yung panglabas, baka naiiwan na lang lagi sa panlabas at yung kalooban natin, yung pananampalataya natin ay natatabunan. No? Kaya mas mahalaga sa atin minsan yung mga physical na ating ginagawa. Paglalakad ng paluhod, pagpupunas ng mga panyo, pag-aalaga ng mga imahin, pero yung pananalig talaga ay nagiging questionable kung meron ba talaga tayong pananalig kasi lumalapit tayo sa mga imahin para sa himala, no, na ang tingin natin sa mga imahin ay may magic. Kapag nagdasal tayo, ay ibibigay talaga sa atin ng Diyos, at kapag hindi naman ipinagkaloob ay nagdududa tayo sa kapangyarihan ng Panginoon. So, kaya nga po, no, sa atin, sa mga natanggap nating sakramento, lalo na ang sakramento ng binyag, no, sa umpisa ay hindi natin ito naintindihan, pero ang hamon nga sa atin unti-unti ay mamulat tayo na matanggap natin ito ng buong buo, lalong-lalo na na mapanindigan natin ito dahil nananalig tayo at nananampalataya tayo sa ipinahayag at narinig natin na mabuting balita. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.